Yung lasa sa bawat paggisa. Kahit ano, kahit anong ulam guys. Pag naggisa ako, talagang gusto ko medyo tuyot yung sabaw. Ayan. Pero syempre, tingnan-tingnan natin, no? Baka sa sobrang tuyot, nasusunog na pala. <laughs> Ano ba guys ang inyong menu for this Sunday? Ano ba ulam nyo? Magla-lunch na maya-maya. Guys, ayan o. Wow! Ayun na. Amoy na. So guys, uh, habang nagigisa ko yan, kailangan counterclockwise daw. Yan. Siyempre, haluin natin konti, no? Gusto ko kasi guys, kung makikita nyo, yung konting, yan, yung konting ano dyan, tubig. Meron dyan. <clears throat> Yan guys. Thank you, thank you po sa pag-akyat. Sarado natin ulit guys. Hintayin ko lang guys, no? Nagigisa lang ako kaya medyo matagal talaga. Salamat sa paghihintay nyo. Mamaya sabay-sabay natin titikman yan guys pag kumain na tayo.
At hindi ko mabigyan yung iba. Pasensya na, comment na lang po para magka-jacket kayo. Yan, at once moderator. Pasensya na po sa mga hindi ko nabigyan ng jacket. Sa mga content creator, alam, alam niyo sinasabi kong jacket. Pasensya na po. Wait lang guys, medyo umusok na. Baka nasusunod yung luluto natin. Yan guys, kung nakikita nyo, ayan oh, umuusok-usok na. Medyo ano na, medyo kumukulo-kulo na. Save natin yung highlights ng